Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Banca-Banca, San Rafael, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Banca-Banca, San Rafael, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Felicito Palito Avendaño. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman.
Okay, Kap, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Banca-Banca?
Sa ngayon, ang aking barangay ay maayos, malinis, dahil na rin din sa pagtutulong at pakikipagtulungan ng aking mga sanggunian.
Okay. Kap, itanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang katahimikan sa ating barangay?
Ang katahimikan naman po sa pamamagitan ng aking peace and order, hepe, at mga barangay tanod, nabibigyan namin ng eka nga'y katuparan ang peace and order.
Okay. Kap, dito naman po tayo sa kalinisan. Nakikita po natin na nandiyan po palagi ang ating mga kabarangay, ang ating mga tupad na naglilinis po sila sa ating barangay.
Ang kalinisan naman, palibhasa, masipag ang aking komite ng nutrition, ay, ng health, na si Ginoong Benvenido Gonzales. Katunayan nga po, siya kasama ng mga tupad, siya ang nagga-grass cutter para ma-maintain ang kalinisan ng aking barangay.
Okay.
Ng aming barangay.
Okay. So, in the Kap, dito naman po tayo sa ating barangay. Sa paglilingkod po ninyo, ano po ba ang ating mga accomplishment na sa ating barangay simula po kayo naupo bilang ating ama ng barangay?
Eka ko nga sa inyo, mula nang ako'y naupo, wala akong inuna na asikasuhin kundi itong barangay hall.
Okay.
Dahil na itinatanong sa akin ng ating butihing mayor, "Kapitan, ano ba gusto mo mangyari ro sa ating barangay?"
Opo.
Ako po kako, Mayor, iisa lang ang aking kahilingan. Yung pong maisaayos, mapaganda, malagyan ng signing ang aking barangay, masaya na po ako. Iyon naman, eh, hindi pinahindian ng aming butihing mayor, kaya nagkaroon ng katuparan.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, for the second term, ano-ano po ang ating dapat pang karagdagang priority bukod sa nabanggit po ninyong mga pinapangarap sa pag-unlad ng Barangay Banca-Banca?
Na-maintain pa rin yung eka nga, eh, kalusugan ng aking mga kabarangay.
Okay. So, kumbaga para sa inyo, Kap, ano po ang pinaka-priority pa natin dapat tutukan sa Barangay Banca-Banca?
Unang-una, kinakailangan pa rin, i-maintain pa rin maigi ang peace and order. Dahil na iyan ang napakalaking bagay na eka nga, lalo kaya yung mga gustong dito ay mag-invest, eh wala silang takot. Dahil na eka nga, kontrolado ang barangay, walang gagawa sa kanila ng anumang krimen para eka nga maipatuloy ang katahimikan.
Okay. So ganito na lang, Kap, panawagan nyo na lang, Kap, sa ating mga minamahal na mga kabarangay, lalo na po sa inyong mga batas na pinapatupad dito sa ating Barangay Banca-Banca, na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga batas na pinapatupad dito, Kap, sa ating barangay.
Ako naman, ang kinukuha ko, nakikipag-coordinate ako sa aking mga konsehal na sama-sama naming ipaalala yang lalo-lalo na kalinisan, mga alaga nilang hayop, at mga eka nga eh, yung mga bagay na mga na 10 oras ng gabi, nandiyan pa sa lansangan, yan ay binibigyan namin ng babala na nagkakaroon kami ng curfew sa mga kabataan. Para naman noon, mabigyan namin ng proteksyon yung aming mga kabataan dito sa aking barangay.
Okay. So, ang mensahe nyo rin po, Kap, lalo na po sa inyong mga barangay worker na masisipag at sa ating kagawad na nagsiservisyo dito sa ating barangay.
Eh, okay naman dahil na anytime na nautusan namin, lalo na kaya diyan sa mga ika nga pag-iikot sa barangay, maganda naman at masipag ang aking mga BHW, mother leader, na ibibigay nila ang tamang paglilingkod rito sa barangay.
Okay. So, mensahe nyo po sa inyong buong sanggunian.
Na sumasamo lang ako sa aking mga kabarangay para lalong mapagbuti at mapaigting ang aming panunungkulan dito sa barangay. Kinakailangan ang pagkakaisa ay napakalaking bagay para mairaos yung mga kaproblemahan, anuman ang problema dumating dito sa barangay. Pagkatulong-tulong, kayang-kaya.
Okay. O Kap, panawagan niyo po.
Ako naman, sa ika nga sa ating mga gobernador, ala akong makukuha na kahit ano ang hilingin ko na naire-request ko sa kanila, kami naman ay kanilang pinagbibigyan. Kaya labis din po ang pasasalamat ng Kapitan ng Banca-Banca, unang-una sa ating gobernador, Daniel Fernando, sa kanyang kapatid na si Ate Temi na talagang todo suporta sa Barangay Banca-Banca. Kaagapay nila ang aming mayor, Marcelo Violago, na talagang patuloy na nagbibigay ng serbisyo dito sa aking barangay. Kaya labis ang pasasalamat ng punong barangay ng Banca-Banca.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe o panawagan ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Banca-Banca, San Rafael, Bulacan. Na ayon po kay Kap ay talagang nasa puso niya ang tunay na paglilingkod at pagmamalasakit sa kanya nasasakupan. Magandang araw po, mga kaparehas, sa kapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, Kapitan Felicito Palito Avendaño, ang ating butihing naglilingkod punong barangay sa Barangay Banca-Banca, San Rafael, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Thank you po.
Mabuhay po kayo, Kap, hanggat gusto ninyo.
Ay, ingat na lang din po at palaging ika nga'y pangalagaan ni inyong sarili para noon sa inyong pagbibiyahe-biyahe para marami pa kayong makuhanan ng magagandang mensahe.
Okay, maraming salamat po. Mabuhay po ang Barangay Banca-Banca.